So ayun, magandang araw mga kabukid. Eh, di agad tayo nakapag-vlog. Nakapagluto na tayo ng sinigang. At ito ang update sa pinagawa ni Tatang. Ah, sawali o amakan, insulation, tapos yero. So ayan na siya. Tapos dito pinolik yan, paikot. Sa ilalim, dito sa wall niya, uh, net, kagaya nun. Ah, diba? Pang ano yan. Nagbububong na sina uh, Bapa dito. After dyan, sa kabila naman.
Pa?
Then pinandar din natin yung uh, makina. Kanina kasi hanggang doon na yung tubig. Yan. Then hindi man, hindi man naaabutin tong hagdan. Medyo bumaba kasi ginamit yung tubig ng sapa natin. Kaya bumaba ang level ng tubig. Papaabutin ko hanggang dito yan guys. <laughs> Ba't may dahon? Kung di man matapos ngayon hanggang bukas ng umaga ulit. Hmm, ang kamyas natin, no? Laki na. May bunga na to dalawa eh. Na, na, ano na, napitas na rin.
Hindi na naman niya.
Yun, huling yero na lang guys. Kalahati. Kalahating yero.
Napatay kay Kaidin. Pader.
Puno na. Makalbog na kayang kaya mo. <laughs> Lumubog na yung hagdan. <clears throat> Konti pa. Hanggang mamayang five pala. Pwede na yun. Kahit di na tayo bukas mag ano. Di na tayo magpatubig bukas.
Hindi talaga first leader dito.
Alam me, hindi kaya. Yun. Ah.
Kanina, habang mainit, dito, dito naman ginawa. Yan, yung one by one dito guys. Ay, one by one na paikot. Paikot na dito. Kakapitan ng ano yun guys. Kakapitan ng uh, net. Baka bukas din. Ah, magyayero sila. Magyayero pa dito sa kabila eh. Sa bali pa lang. Yung, yung insulation natin guys, nakadikit sa mismong yero. Tinitape nila. Parang di mahirap. Parang di lumilipad. Tapos ako, ayan. Naglalagay ako ng slits. Tatanim tayo mamayang gabi. Tingnan natin yung pasobra.
Balik kayo ni Te Rivet. Kay kay. Pero ne.
So ayan na guys, tapos na yung isang side. Ah, dito tayo sa kabila ngayon. Ito ata.
Five percent to you. Oh, puta. Bus ka mo, teng. No, kate. Masino. Kaya kaya no ka rin ya.
So ayun guys, check natin yung tubig. Pero feeling ko pwede na to. Yun, pwede na yan. So patayin muna natin yung makina. Malapit na rin mag five o'clock. Ayan, tapos na yung dyan natin, no? Diba? Na dito na tayo sa kabila. Pang ilang yero na to. Pangalawa. So ayun, nandito na yung makina natin guys. Lalak ko na lang guys. So ayan, last na yero na lang guys. <clears throat> Isang buo, tsaka itong kalahati.
Ay. Yeah, yeah.
Ayan guys, nailagay na lahat ng yero at yung turong na lang yan. Tapos ito aalisin na namin.
So ayan, good morning guys. Hindi na nakapag-video kahapon. So ayan, tinatanggal na ni Bapang Nolan yung mga flat bar dyan. Papalitan natin ng ano yun eh, ng pinolik. And then itong sa kabilang greenhouse, ayan, tinatanggal, ay greenhouse, <laughs> overhang, tinatanggal na. So papalitan din natin ng bakal yan. Tapos na rin to. So yung kalamansi, uh, ililipat natin yung isa, iuwi ni Bapang Nolan. Tatanim sa kanila. And then update tayo dito guys. Ayan, na, ano na yung damo dito dahil sa uh, alagang manok. Hmm, bumaba agad guys oh. Kahapon dito na ay yung isang araw dito na yung tubig na nagpatubig tayo. Bali pang along araw na tong vlog na to, pero isang buo lang to. Konti-konti lang nabibideo kasi natin eh. <coughs> So ayan, mga ay, ano na mga tilapia. <laughs> Ayan, ito yung mga tanim na patola. Bubunga na yan, mga bulaklak na. Ayan o. Oh. Dito rin. Ayan. Ay. Ayan. So, may pang almusal-almusal. Oh. Ayan. Ay, mga alaga natin manok. Krrrr! Gaano sila ng mga damo-damo. Hmm? Ang lalaki na ng mga isda natin. By December, reunion. December, ano yun, December uh, twenty-five kasi mismo reunion natin dito. So, may pwede na dyan sa mga isda natin. Makakakuha na tayo. Ay, may bagong puso tayo. Ayun. Laki.
Kailangan magbawas tayo ng mga dahon-dahon. Meron pa tayong isang bunga dyan. Yung isa, saan na kasing isa? Ay, tama yun. Pwede na yun eh. Ito sa pa yung iba. Meron pang isa dito, tatlo. Alam ko meron pang isa dito banda eh. Ah, baka yung kinuha namin nung isang ano, linggo. Ay, isang... Ah, ito pa. Tsaka to. Mukhang dalawa yung pipitasin natin ah. Mukhang dalawa yung magsasabay na pipitasin natin. Dito sa... Wala ba nagpuso dito? Parang alam ko meron eh. Wala. Pero dito meron tayong isang malaki. Yun. Ayan, dito naman guys, mga sili. Ayan. Ito yung mga tinanim ni... Ayan, sili yan. Tapos may ano, kalabasa. Dapat malalaki na yung kalabasa dyan eh. Yung nauna, uh, in-spray ng gamot, namatay. Ayan, sili lahat doon. Tsaka kalabasa, tsaka okra. Kaya lang, medyo parang, hindi ko naman ang tawag dyan. Kalimutan ko. Parang tumanda yung okra. Ayan, mga sili to, diretso sili to. May mga bulaklak na rin yan. Ayan. Ayan, ganun, sili yan. Tapos ito yung mga kamatis natin. Ayan, may bulaklak na rin, oh. Ganda. Ito yung okra. Ayan nga, ganyan. Nam, ah, namulugan natin ang tawag. Sabi, may, may mulugan niya, sabi, na, sabi nila. Ayan, dami ng bulaklak ng kamatis natin. So by December, maganda-ganda na yung mga pitasin natin dyan. Ayan. Doon din, sili, kalabasa, okra din doon. Ayan, magtatanim pa tayong talong dyan. Kailangan, ah, kailangan ma-prepare muna tong ano natin. Mga plat. May namatay na isa.
So ayun, gagawan ko rin ng video to para doon sa Facebook page natin na Team Gomez T V. Ayan. Gawan ko siya ng video. Paki-follow po yung Team Gomez T V Facebook page. Ayan. Medyo, medyo doon po kasi tayo active ngayon sa YouTube. Um, medyo hindi na everyday ang uploads natin dahil yun nga, minsan busy, hindi tayo makapag-video. Tas hindi ka mukha dati talaga nakapag-video tayo ng solid yung ano. May mga bunga na pala oh. Ayun na, may bunga na. Ito dito. Start na pala sila magbunga. Ayos. So ayun guys, ito naman update. Nagtanim tayo kagabi. Ayan. Ayun pa. two hundred fifty heads ang tinanim natin. Ito na yung ha, uh, for Christmas harvest natin. Yan na sila. Yung hanggang dito, yan. All meti. Dito, uh, limambo. Ay, parang lalik. <laughs> Okay. Okay lang din yan. Ito naman yung for harvest natin sa Saturday or this week. So yun guys, alis muna tayo. Punta tayo ng Pitabakan. Hiram tayong circular kay Insan Mark. Pangkat natin doon sa mga pinolik. Yan. Papatubig si Kuya Alex. Oh, may bunga. Ito na rin miracle fruit oh. Tangkad na. So ayun na nga guys, at natanggal na lahat ng kawayan dito. Ayan. So magiging poste pa, maglalagay pa tayong poste dito, isa, dalawa, tatlo. Para sa bagong overhang natin. Nailis, naialis na rin yung mga uh, flat bar ni Bapa at yung dinagdag na soleras dito. Aalisin lang. And then magpo-flooring na tayo ng uh, Uh, pinolik. So ayan, nagawa na rin yung ayan, makalat pa. Pero ito sandali na lang daw itong gawin, sabi ni Bapang Nolan. Hindi katulad nito, matrabaho talaga ito dahil sa may bubong siya. Right, nandito si Bapang Jun. Prepare lab. Prepare ng pag-bend natin. Wala na maragol pa ako niya.
Hmm. Pwede na ito sa'yo,
Ayan, sinusuka na yung mga poste guys. So ayan guys, mag, uh, mag-ulip tayo ng mais. Hahabol naman yan kahit medyo malaki na yung mais pag nagpapatanda naman na lang tayo ng ano, uh, ng mais. So yan, nasabi nga na uh, wala nang uhulipin. Pero baka hindi niya, hindi niya alam kung paano yung uh, distance ng bawat ano tanim. Kaya yan, nakita ko lang kanina, ang dami palang uhulipin.